<laughs> Yan mga idol, magandang umaga sa ating lahat dyan mga idol ha. Magandang tanghali po mga idol sa lahat ng nanonood mga idol. Yan. Magandang umaga. Bali, ngayong umaga po pala mga idol, by part two po ito sa ating video kagabi mga idol, na ng ilaw tayo. Eh, bali ngayong araw mga idol, ay magluluto po tayo sa aking huli kagabi. Ayan. Ito yung mga huli ko mga idol. Ay, pakita ko lang. Medyo madilim.
Wala
Hmm?
ba
<laughs> Hindi ko kasi nilagay ito sa rep mga idol. Kasi wala kaming rep. Kaya ikuan ko na lang kanang bali gitakuban ko eh kan ba? Ayan. Tinakpan ko na lang siya ng planggana mga idol. Ayan. Variety siya mga idol. May mga bungkaliw mga idol.
Wala.
Isda. Ayan, isda. Tsaka may lambay pa yan mga idol.
Ay, mga
Ayan. Bali, ganyan lang karami yung nahuli ko kagabi mga idol kasi malakas talaga yung ulan kagabi ba. Nagmamadali kaming umuwi. Tapos naabutan ko pa si Idol Saldo doon sa ilang bahay. Nga marami ding huli. Isang plangganang lambay yata yung huli niya mga idol kagabi. Eh.
Nungka.
Kasi, yeah. Nanghiram kasi ako ng kuwan mga idol. Yung, ayun tawag yung kuwan mga idol. Yung lalagyan ng mga huli ba. Yung pambut-pambut niya mga idol. Ayan. Bali, tara mga idol. Dito tayo sa kusina. Eh, kuwan niya. Sa labas tayo mga idol. Planggana. Ay. Kanina siya. Diri. Ibo.
Hmm.
Hmm.
Oh.
Ayan. Malilinisan na po natin ito mga idol. Ato brush. Brush. Nga. Brush. Tara to.
Ah, apa?
Ikaw. Hmm, brush. Ikaw.
Eh!
Hmm. Ayan. Lagyan na tubig. Bali, isasama lang natin lahat mga idol sa isang kaldero kasi kung naapiki na sa oras mga idol, may trabaho pa ako mamaya mga alas otso yung in ko sa trabaho. Ang oras na mga idol alas sais trenta na. Kaya medyo nagmamadali tayo mga idol, kaya kuha na lang. Lapuan na lang to, pakuluan na to sa tubig lahat mga idol. Ayan. Kani. Kani, hino eh. Na. Kung hmm.
Mana?
Hmm. Okay.
Ah, bam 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 bam. Nah, mana?
Hmm.
Pa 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 pa.
Kana, nation.
Hah?
Kana. Ah.
Ah. Mama nang
Eh. Ha? Hmm, na.
Ma'am, asa na?
Squid.
Ha?
Squid.
Win?
Squid.
Win. Mama, asa ni? Ma'am, asa ni?
Hmm?
Asa ni?
Fish.
Wala. Binan.
Ha?
Ay, Minan. Ah, Minan.
Fish na di na binan.
Oh, naman. Eh.
Hmm.
Asa ni?
Kana bungkaliw.
Ha?
Bungkaliw.
Ayo?
Hmm. Yan. Yan. Bali ito na. Tapos ko nang linisan yung bungkaliw mga idol.
Ba,
Bali may simula na tayo. Pakuluan na ito ng konting tubig.
Mama
Eh, is a fish. Eh, pakan sa aw.
Ha?
Pakan sa aw. Fish. Yan. Bali itong isda mga idol. Papakain na ito sa kuan, sa aso. Ayan. Yan. Pakain ko na lang yan sa aso mga idol. Para may share din sa kanya ba. Kanya pa yan. Ipakain na siya aw-aw. Hmm. Fish. Hmm. Tila pa siya. Ayan. Bali ito na mga idol. Balawis danggit. Kawah yung isda ba. Tara mga idol.
Manang kanila.
Hindi na. Prepare na to. Luto kasi itong kuan mga idol. Yung king, yan. Ah. Bang pagod na yung niluto. <laughs> Hindi mo nang dukot. Agoy. Baho ng dukot. Ano? Ay. Ayan. Ay. Yun. Ayan. Bali ito na siya lang mga idol. Madami pala mga idol. Kala ko konti lang. <laughs> Madami pa na. Isang kaldero pala mga idol. Ayan, bali nilagyan ko na yung asin mga idol. Tsaka kunting suka mga idol para maging timpla-timpla sa sabaw niya mga idol. Ayan. Pagkatapos ito mga idol, kuwan ba, maligo muna kami ni Wilson kasi si Wilson may pasok pa. Sa, aka, saka ako mga idol may pasok. Bali si Missus mga idol, andun sa kwarto mga idol, nagkuhan, masama yung katawan niya mga idol. Sa, sa panahon ba? Dahil yung panahon namin dito mga idol, pabago-bago. Nga ngayon, mainit. Ito yung paligid ko mga idol. Oh. Tapos mamaya niyan mga idol, biglang kuhan mga idol, bubuhos ng malakas na ulan. Kaya siguro kuhan mga idol, yung katawan niya ay parang nilagnat ata siya mga idol.
Sabi niya, ma, ano, masakit yung katawan niya. Tsaka, kuan, wala siyang ganang, kuan ba, gumising. Kaya ako na muna nag-prepare sa pan, mga idol, aming ulam ngayong umaga. Action! Psst! Ata!
Ah.
Wash ata. School ta.
Ah.
Wash. Hmm. Hmm.
Sa. Sa.
Ay siya, ah, wash out, wash out, watch, watch out <laughs> din, no? Abi, kayo. Yan, bali, mga idol, mag-shout out muna tayo. Ayan mga idol, bali bago daw kami maligo ni Wilson mga idol, mag-shout out muna kami ng saglit mga idol ba. Ayan. Bali, shout out po pala mga idol, unang-una sa lahat mga idol, shout out po kay Ma'am Nura, ayan, Ma'am Nura Pantinople, kay Kuya Ganggang, kay Ate Agbisit sa Agustin, sa at sa kanyang asawa nga si si nakalimutan ko mga idol, kaya at sa kay Ate Ate C C three Pax, ayan, ay, shout out dyan ate. Yan, shout out po kay kuan mga idol, kay Rix Garcia, ayan, shout out. Kay Aga Digital, ayan, shout out po.
Sa.
Kay Partner Mix Vlogs, ayan, shout out.
Sa. Sa.
Kay Gwendolyn, Gwendolyn E P Arbelon, ayan, shout out po.
Ano?
Na, <laughs> na shout out.
Sa.
Hmm.
November ka.
Hmm. Cherry Cherry's Classroom, ayan, shout out. Kay kay Ivan George, George Ramos, ayan, shout out.
Sa. Saan?
Kay Ronald Farmboy, ayan, shout out.
Saan?
Kay Vince Gagitayo, ayan. <laughs> Shout out.
Cakap ni Pak.
<laughs> Kay John Ginito, ayan, shout out.
Saan?
Kay Raymond Enriquez, ayan, shout out.
Saan?
Kay Ila Ding Alvarez, ayan, shout out.
Teman saan?
Hmm, kay Richard Moreno, ayan, shout out po.
Sama sabun.
Hmm. Kay Brian Salingan, ayan, shout out.
Saan?
Kay Julito Villanueva, ayan, shout out.
Sabam.
Kay Nonoy Kuyuf, ayan, shout out po. Kay Asma Dumambag, ayan, shout out. Kay Willie Ebron, ayan, shout out po.
Saan?
Kay Arnel Lubrigon, ayan, shout out.
Sam. Sa.
Kay Ate Tracy, Tracy Fox, ayan, shout out po dyan ate.
Saan?
Kay Chino Panyo, ayan, shout out. Kay Willie Cubira, ayan, shout out po. Kay er Ernie Sipsip, ayan, shout out. Kay ay, Ernie Sipisip day, ayan, shout out. Kay Arman Bugto, ayan, shout out.
Sa.
Kay Jocelyn Libico, ayan, shout out po. Kay Marlon Pilinyo, ayan, shout out. Kay B- Benji Macarilay, ayan, shout out.
Ah.
Kay Maria Cli Clilif Infante, ayan, shout out.
Sa. Sa.
Kay Leonardo Navarro, ayan, shout out dyan idol.
Sa.
Kay kay Ruelin Castillo, ayan, shout out.
Sa.
Mm, kay Ruel Murado, ayan, shout out. <laughs> <laughs> Kay Michael Manzanilla, ayan, shout out. Kay Bonita, ayan, shout out po.
Sa.
Kay Ray Mais, ayan, shout out. Kay
Ta.
Kay Domingo Lanosa, ayan, shout out. Kay Isaiah Sandre, ayan, shout out po.
Sa.
Kay L B Lacosta, ayan, shout out.
Sa.
Kay Joby Tingson, ayan, shout out po. Kay Rolando Lubiti, ayan, shout out. Kay Randy Bermudez, ayan, shout out.
A.
Kay Hilary, shout out. Ayan, kay shout out din kay Uncle nga nasa uh, Uncle, ayan, shout out po Uncle. Ayan, sa nagbigay itong GoPro ba. At saka Willie Willie Palma, ayan, shout out po. Matagal ko yung sponsor si Willie Palma. Kaya shout out dyan idol. Ayan, bali yan na po lahat mga idol. Yung hindi na shout out mga idol, bali sa sunod na video na siguro mga idol. Kasi mangilaw pa ako. Kasama si Idol Saldo ngayong gabi siguro. Kasi pumunta ako sa bahay ng mga idol. Sabi niya, mangilaw daw kami. Sasamahan, sasamahan ko daw siya mga idol doon sa may kabatuan ba. Kasi marami na daw isda doon. Ayan. Nangamoy na yung niluto ko mga idol. Ah, wala pa. Ayan, maliligo muna kami mga idol ha. Kita-kits mamaya mga idol. Ayan mga idol, bali update-update ko na kayo ngayon sa aming ginagawa. Tapos na ako maligo mga idol. Tsaka si Wilson, tapos na rin yan maligo. Bali maya-maya yan mga idol. Papalitan ko yan ng damit pang, pang school ba. Yan, bali. Ano ba to? Yan, update lang tayo sa mga idol aking niluluto aga. Ayun, tralalela, tralala.
Wah.
Jung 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 sahur. Tralala. <laughs> Ayan, bali kain na po tayo mga idol. Hmm, yan mga idol, bali ito na po mga idol.
Paniman isna.
Yung ulam namin ngayon is na.
Wala naman isna.
Ano?
Ah? Sino na?
Yan.
Dulu na.
Yan mga idol, ito na po yung aming huli.
Maanilak na na isna.
<laughs> Ayan, balik kain na po tayo mga idol.
Nam.
Hindi na, ako na, kay five percent na. Yan, bali, ay, pre siya ta pre.
Ah, ko.
Yan, mm.
Me.
Amen. Ayan, balik kain na po tayo mga idol. Yan, dua crabs natin mga idol.
Malakang mama na.
Ah! Wa lagi. Hindi na. Di makatuo. Wa, di na. Taon na taon. Yan mga idol. Taba.
Na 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 na. Baby na.
Yan. Yan mga idol, bali natagal-tagalan po pa kami sa pag-upload mga idol kasi wala akong time. Nakuan mga idol ba? Wala akong time, saka kapag nangilaw ako mga idol, wala akong kasama. Hindi ako pinapayagan ni Missus mga idol nga mangilaw nga mag-isa lang ba. Kaya yung kasama ko sa katrabaho ko mga idol, nagyaya mga idol nga.
Na. Na, na mama ko na mo ko na.
Hmm, nagyaya na ako mga idol ba.
Na, na mo ko na muka. Na may mo ka
Nagyaya nga mangilaw. Kaya
Mama mo yung kaya ulang pa na ka ka.
sumama na ako mga idol, tapos nag-vlog na ako.
Ha?
Hmm.
Ha? Mama na.
Nakarami na mga idol kahit saglit lang.
Ay, mama, mama, na.
Ang sama na.
Winin.
Ayaw ka na. Okay.
Winin.
Bigay mo siko.
Winin.
Bi. Ano to? Ano ni mga suod? Hmm, dala.
Oh, mm.
Hmm. Malambay. Eh, tahimik mga idol.
Na, marang ko din eh.
Hmm? Hmm. Bilis mga?
Ano na?
Ika? Ano eh? May sardinas sa mga idol. Ulam ko kagabi mga idol pag uwi ko. Hmm.
Taang.
Sabaw naman lang eh. Sobra naman isang sudan gabi eh.
Mama, may ko na may ko na
Hmm. Ayaw ni Wilson ng lambay. Pero okay lang mga idol. Ay ay, taba mga idol oh. Ah. Si Wilson walang ganang kumain.
Nam.
Hmm? Ano naman? Hmm. Saan? Isda, fish.
Ah.
Ika? Sanggit.
Ah.
Ano sama na? Ah,
Ah.
buko-buko. Sabi niya mga buko-buko.
Na na nam.
Hmm.
Nakombat.
Nam.
Baka ngayong gabi mga idol, mangilaw ulit ako mga idol kasama na si Idol Saldo ba. Nakarami sa mga idol. Kagabi mga idol, kaya kunti kami ng huli.
Ma.
Kasi yung kasama ko mga idol, sa malayo, sa kabilang lungsod pa.
La. Nam. Nam. Nam.
Hmm. Ay, pahit sa short. Kawas, kawas. Ay, pahit sa short. Ano? Ay, mga idol, si Wilson. Hindi. Nangkan mga idol. Nang hugas ng kamay. Kasi sabi niya mga idol, na nakaitim daw yung kanyang kamay mga idol. Kaya, ayan nang kuan. Sige, sige boss. Mga unta. Mga unta. Ako lang mga idol mag-isa. Seryoso mga idol. Yung kamay niya nakatinta-tinta ba? Ano? Kaya, nawala ng appetite, gana ba? Ayun, may kausap ng tao sa labas. Taba niya sa ano? Sa likod ng ano ba? Oh, ayan na. Nandito na si Wilson. May nakawash? May nakawash?
Oh.
Hmm, ayan na. Country, continue. Sila may sasimot.
Tine.
Hmm. Hmm. Ano ba niya?
Nam. Ah, na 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 na.
Aray. Hmm, aray ko, ang laki. Ano sa na?
Nam.
Hmm. Ay, taba. Sus.
Nam nam.
Hmm, kani mo. Kana mo na.
Ina ana. Eh. Nam.
Ano sa man?
Nana.
Hmm.
Man man nam.
Hmm.
Magniwang sulso ng kaon na mga idol. Ano man? Yeah.
Mm.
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 Bibilan ko lang to ng mga idol ulam mamaya mga siguro mga idol. Oh, tara. Ano saan ka duwa naman ka?
What, man?
Hmm, tara. Hmm. Kaon.
Ah. Mom, Mom.
Hmm?
No.
Hmm.
Ah.
Hmm. Good.
Bon.
Kaon.
Ah, mama.
Good na. Yep.
Ah, mama.
Hmm. Hmm, wala pa eh. <clears throat> Kaya mga idol eh.
Nah.
Ano na?
Makanan dah.
Hmm? Dole.
Anak Pindan.
Last na to mga idol. Medyo nagmamadali ako mga idol kasi may pasok pa ako. Si Wilson saka may pasok rin.
Oh, wow. Lakan. Muna yung kunang dara.
Hmm.
Ah, ah, dah. Mana nam? Babakon.
Ah, ayan, ito lang siguro mga idol. Tapos na akong kumain. Si Wilson mga idol, yun, bali bibilan ko pa yan ng ulam mga idol para sa tanghalian niya. Kasi siya lang isa mag-isa kakain sa paaralan mga idol. Ayan, tsaka si Missus mga idol, doon sa kwarto, nakalubog. Kasi masama yung katawan niya mga idol. Kaya kami lang dalawa yung kumain. Ah, ayan mga idol, bali hanggang dito na siguro yung video mga idol ha. Maraming maraming salamat po mga idol sa inyong panonood sa aming mga video mga idol kahit madalang na kami makapag-upload ba. Ayan mga idol, paalam po mga idol.